Hello, isang mapagpalang panahon. Ito po tagapaglingkod niyo Karunungan ng Diyos, Ikitirit Martial Arts. So iulat ko naman po ngayon ang mga sangkap o itong kargada natin, no, na gawa sa bao isaMataIsabibig at ang gawa naman po sa libon, o yung walang mata. So ano yung bang sangkap natin, no? So ang sangkap po ng orasyon ang itutukoy ko ngayon. So ang orasyon po natin, mga kaibigan, ay pagpipilian po ng mga kapatid natin na tumangkilik ang orasyon. Ito po, orasyon ng Diyos Ama, Agila, First 18, Second 18, Haring Bakal, kontra Ambos, at kumpya po ng 24 for sigil, for protection, abundance, for wealth, at saka healing. Matapos ito naman po, ganun pa rin, kopya ng 24, at ito naman po ang pangako na mga orasyon na kombinasyon, round protection, na kung saan ito po ang mga orasyon na hindi na kailangang iusal pa ng tumangkilik ng gamit. Ang importante, basta ito'y suot lang lagi, ay hindi ka mapapano sa oras ng mga kagipitan. So yan. So ito po ang ating baong libon. Ang sangkap po nito, pinili ay ang ito. So mga kapatid, sa orasyon pa lang ng Diyos Ama, kumpleto na po yan. Kasi ang orasyon ng Diyos Ama ay malakas po yan sa panggagamot, sa pangpaswerte, at malakas din po sa depensa. At ang agila naman, ito po ay malakas. Orasyon ng agila, malakas po sa depensa, lalo na sa kabal, malakas din po sa panggagamot at malakas sa pangpaswerte. Kasi ang agila ay meron po siyang mga orasyon sa pagtawag ng salapi o yaman ng sanlibutan o yaman ng nakatagong yaman o mga yaman na nasa lupa. At ang agila naman po ay may orasyon kung saan pangtawag ng kapangyarihan ng Amang Maykapal, ng Diyos Ama pa rin, kapangyarihan ng mga arkanghel, ng mga anghel, ng mga girero, ng mga santo, at pati yung hindi nakikita na umaanib sa liwanag. Katapos naman po, meron tayong tinatawag na first 18 at second 18. Ito po gamit ng mga kapatid natin ng Equip Relief Recom Family sa Mount Israel. At salamat sa nagbahagi sa akin ito. Ito naman po ay mga orasyon ng pagbukas at pagsara ng kapangyarihan. At ganoon din, ito po ay mga silyo para mabuksan ang talangkahan, kapangyarihan. Okay? At pagtawag din ng kapangyarihan tulad ng agila, Diyos Ama, kapangyarihan ng arkanghel, ng mga anghel, ng mga gerero, at pati yung hindi nakikita umaanib sa liwanag. Pagkatapos meron po tayong Haring Bakal. Alam na natin yan. Bakit Haring Bakal? Ang Haring Bakal po ay galing yan kay Commander Aguila. Walang ibang nagtatag na original ng Haring Bakal, si Commander Aguila pa rin po. At shout out sa iyo, Commander Aguila, kung hindi mo man ako nakilala sa personal, pero nung una ay nagkita po tayo. Ako po ay nakabahagi ng mga orasyon ng Aguila at Haring Bakal dahil po kay Commander Benito ng Bahada, yung dati mong kanang kamay na nasa panakan ngayon ng magagamot. Iwan ko din kung nakilala pa ako ni Commander Benito kasi napakabata ko pa noon nung nabahagian ako. Pero salamat sa Ama at salamat sa inyo at naging ehemplo tayo upang makabigay ng kargada ng mga kapatid natin, tagapaglingkod ng ating bayan. Okay? So, ang Haring Bakal po, kompleto yan. Yan po yung pagtawag din ng kapangyarihan ng Amang Maykapal, ng mga gerero, ng mga arkanghel, ng mga itinalagang santo ng Panginoon sa atin upang tayo ay samahan sa lahat ng ating mga pakikipaglaban sa oras ng kagipitan. At meron din tayong kontraambos, ay formula pa rin yan ng Agila at Haring Bakal na kung saan yan po ay may kakayanan na maakay mo ang lahat mong kasama na magtaka ka na lang. Ikaw lang yun ang may kargada, pero pati kasama mo ay magkakaroon ng kapangyarihan na maaaring hindi matablan o di kaya hindi matamaan sa oras ng putukan. Yan po ang epekto ng kontraambos. Yan po ang ating orasyon na nakalakip sa baong libon. At meron po akong dinagdag, hindi ko pwede sabihin lang. So ang sangkap po nito, gusto po ng tumangkilik na may bato umo, kaya linagyan natin ng bato umo. Yun nga, dagdag presyo po yan. So sa ganito lang, sa basihan ng karanasan, ang libon, kahit pa sa tagapaglingkod nyo, ang karanasan ko sa libon, siya po iinit na iinit, basta hindi po maganda ang panahon o di kaya delikado ang panahon, iinit siya na parang mapaso yung buong katawan mo. Yun pala ay kailangan mo maghanda. Okay? At kalaunan, dahil sa karanasan ko nito sa libon, ito yung tangan ko na kahit na nakakahiya man sabihin, pero talaga nangyari sa buhay ko yan. Nung panahon na nagkaroon ako ng problema dahil may sa akin na mga masa. Ginawa na ko ng istorya, intriga. Sinabi na ako informant ng mga militar, kaya Na-object ako o naubi ako ng mga lumalakad sa bukid o yung mga sundalong bukid, tawag namin, ang mga tagapaglingkod ng bundok, na kung saan akala kasi nila ako'y kalaban kaya na-object ako since 2016 hanggang sa kasalukuyan. Pero sa awa ng Panginoon, sa tulong ng Libon, dalawang beses ako pinuntahan dito sa bahay. Pangatlo, yung malapit ng muntikang ma-abject yung kaibigan ko sundalo, dito ko itinago. Pang-apat, nung ako yung gustong hulihin na doon sa bukid. Alalahanin, isipin nyo, 8 oras linalakad o 6 to 8 oras linalakad yung bukirin namin doon sa bukid talaga, yung pinaka-peak dito, yung kung saan meron akong abakahan. Doon ako plinanuhang dakpin. Kung sa awa na pero 6 to 8 oras ako naglalakad kasi hindi ako nagdala ng motor doon. Kasi linalakad namin ang kalahati naman ay minumotor. Hindi ako nagdala ng motor noon kaya linakad ko pauwi dito. So sa loob ng 6 o 8 oras ng paglalakad ko, hindi ko alam marami na palang nakaabang, nagpanganib sa akin. Pero pinagtataka ko, dahil sa Libon, mga kapatid, maniwala sa hindi, hindi nila ako nasumpungan. Pero sinabi nung dinakip ang buong sityo, dinakip talaga sila dahil sa galit ng mga lefties. Bakit ako nakapasok daw sa bukid, eh, sundalo daw ako. Ang nangyari, dinakip sila lahat at hinanap ako at sabi nila, hindi daw ako maka-uwi dito, mahuhuli na ako. Pero sa awa ng Panginoon, sa loob ng 6 na oras na paglalakad ko, hindi nila ako nasumpungan. Ibig sabihin nun, may lamat. Ibig sabihin nun, ang lakas talaga ng taguliwas ng Libon. Yan. So, basihan naman sa Libon, sa experience sa bala, nung medyo bata pa kami, hindi namin alam kasi yung medyo ignorante. Pero ano naman yung bata talaga. Kasi ano lang, curious kami, may mga balang ligaw dito sa dati kasi maraming Hapon na tumira dito sa amin. Nakakita kami ng bala, yung I think 50 caliber. Eh, inilagay namin sa baga. Nung pumutok, dito talaga yung splinter ko sa ano, muka. At yung kawali, yung kaha ay na butas dahil sa pagputok. Kaya pinagtaka nila, hindi ako na galusan. Pero yung mga splinter, yung mga bakal ay dumikit sa katawan ko kasama yung alikabok ng no, yung abo ng pinaggawa namin ng apoy o yung pinagsigaan namin. So yun po mga experience natin sa Libon. At sa experience naman ng kapatid natin na bahagian natin ng Libon, Not to mention pero Mr. RG, kapatid na RG Arevalo, alam mo yan, isa ka sa naging nakaranas, no? So siya ay binato ng granada. Binato ng granada dahil sila ay sundalo habang kumakain. Pero sa awa ng Panginoon, hindi siya napanot, hindi siya nagalusan. At sa kapatid naman natin nang na-assign sa Jolo, sabi ko sa inyo na hindi siya natamaan, hindi din siya naputukan nung magkaroon ng mahigpitang laban doon, eh, dahil din sa gamit natin na libon. Okay? So, huwag din kayong maniwala na ang libon ay malas sa buhay kasi yan po ay nakadepende po sa pagtangkilik at depende po sa intensyon natin kung paano natin dinala. Magkakaroon ng malas sa buhay pag tayo tumatangkilik ng kargada kung hindi natin ginawa, na hindi natin ginampanan o hindi natin dinala ng maayos ang ating kargada. So walang imposible pag tayo sumunod lang sa batas ng Panginoon at batas ng tao. Marami kasing tumatangkilik ng gamit dahil alam nilang may gamit sila ay inaabuso na. Kaya yun ang kadahilanan na magiging pihikan o mahirap sa paghanap ng swerte sa buhay kasi meron na tayong kasalanan ginagawa. Okay? So, yan po ang ating kargada. So, sa mga sangkap nito, paki-review na lang po sa mga video natin at makikita niyo kung ano yung laman. So, orasyon ng Agila, Diyos Ama, first 18, second 18, Haring Bakal kontra Ambos, and of course, Bato Umo, Mutya ng Lupa, Tubig, Hangin at saka Apoy, Kahoy ng Kabal, libon ng Bagakay, at iba pang sangkap na maaaring makatulong sa atin sa depensa at pangpaswerte at saka sa panggagamot. Yan. So kahit ganito kasi siya, pag may emergency, pwede mo siyang ibabad sa tubig at saka ipainom sa pasyente, o di kaya pwede kang magkiskis ng kakarampot na bao nito at ilagay sa tubig, ipainom sa pasyente. Makakagamot pa rin po. Ganun po ang lamat ng mga bao o mutya na bao. Again, isang mapagpalang panahon. At isunod ko po ang baong sa mata isang bibig. Hanggang sa muli po.